Kim Chiu interview. Inamin na nagpaalam kay Paulo Avelino sa pagtanggap ng bagong endorser bilang calendar girl. Alam naman natin na kailangan ang mga sexy photo ng actress. Inamin naman na hindi pa niya alam kung nakita na ni Paulo ang mga larawan nakakalat sa social media. Ibig sabihin, may karapatan na sila sa isa't isa at hindi malabong magkarelasyon na ito. Based kasi sa pagsagot niya sa interview, reaksyon ni Paulo ang hinihintay din nila. Nagkwento pa nga si Kim Chiu na magkasama sila kagabi ni Paulo Avelino sa taping. At very supportive naman ito. Himlay malalaking Pau, forever na. Ayon nga sa mga komento, alam na this, word si Paulo masyado kasing conservative si jowa. Kaya kailangan ipaalam yan. Kitang-kita naman, grabe ang mga picture niya. Lahat naka-swimsuit. Kahit sinong boyfriend kakabahan kapag ganyan ang lalabas na mga larawan. Panigurado, maraming mga boys ang mahuhumaling. Ayon pa sa isang komento, ang ganda at talino ni Kim Chiu sa naganap na Thunder Ramp, mas lalo kaming pinahanga. Panigurado, ang mga bashers ay may masasabi na naman sa mga trending pictures ni Idol ngayon. By the way, congratulations, Kimi. Ipagpatuloy mo lang ang iyong simulan. Marami ka pang mga achievements na makukuha ngayong taon at sa mga susunod pang mga taon.